Unang Corinto chapter three verse one up to twelve. At ako, mga kapatid, ay hindi nakapagsalita sa inyo na tulad sa mga nasa espiritu, kundi tulad sa mga nasa laman, tulad sa mga sanggol kay Kristo. Kinandili ko kayo ng gatas at hindi ng lamang kati, sapagkat kayo'y wala pang kaya noon. Wala na ngayon pa man ay wala kayong kaya. Sapagkat kayo'y mga sa laman pa, sapagkat samantala sa inyo may mga paninibugho at mga pagtatalo, hindi baga kayo'y mga sa laman, at kayo'y nagsisilakad ayon sa kaugalian ng mga tao? Sapagkat kung sinasabi ng isa, ako kay Pablo, at ng iba, ako kay Apolos, hindi baga kayo'y mga tao? Ano nga si Apolos at ano si Pablo? Mga ministro na nasa pamamagitan nila ay nagsisampalataya kayo. At sa bawat isa ayon sa ipinagkaloob ng Panginoon sa kanya. Ako ang nagtanim, si Apolos ang nagdilig. Ngunit ang Diyos ang siyang nagpalago. Ano pa walang anuman ang nagtatanim ni ang nagdidilig, kundi ang Diyos na nagpapalago. Ngayon ang nagtatanim at ang nagdidilig ay iisa. Ngunit ang bawat isa ay tatanggap ng kanyang sariling kagantihan ayon sa kanyang sariling pagpapagal. Sapagkat tayo ay mga kamanggagawa ng Diyos. Kayo ang bukid ng Diyos, ang gusali ng Diyos, ayon sa biyaya ng Diyos na ibinigay sa akin, na tulad sa matalinong tagapagtayo ay inilagay ko ang pinagsasaligan at iba ang nagtatayo sa ibabaw nito. Ngunit ingatan ng bawat tao kung paano ang pagtatayo niya sa ibabaw nito. Sapagkat sinuman ay hindi makapaglalagay ng ibang pinagsasaligan, kundi ang nalalagay na na ito'y si Kristo Jesus. Datapwat kung ang sinumay magtatayo sa ibabaw ng pinagsasaligang ito ng ginto, pilak, mga mahahalagang bato, kahoy, tuyong dayami. Amen.